Bumiyahe ang Ito ang Cavite Vlog para magvisita iglesia sa ilang makasaysayang simbahan dito sa Cavite. Una nga sa aming listahan ay dayuhin ang Diocesan Shrine of the Immaculate Conception sa bayan ng Naic. Biyaya na maituturing ang aming pagpunta rito sa Naic Church dahil naabutan namin ang isinasagawang misa para sa mga naglilingkod dito sa simbahan ng Naic. Makasaysayan ang simbahan ng Naic. Itinayo ito noong eighteen hundreds at kilala sa arkitekturang Earthquake Baroque at Gothic Revival. Noong panahon ng Rebolusyon, ginamit ang kumbento bilang punong tanggapan ni Andres Bonifacio pagkatapos ng Tejeros Convention noong March twenty-two, eighteen ninety-seven. Dito rin pinalitan ang lumang simbolo ng watawat ng Pilipinas ng Son of Liberty na may walong sinag. Matapos ang maraming taon at noong twenty fourteen, isinagawa naman ang panunumbalik ng simbahan. Dagdag sa pagbabago nito, ang mga classical na estilo ng mosaic sa sahig. Ang Diocesan Shrine of the Immaculate Conception ay hindi lamang isang lugar ng pagsamba, kundi pati na rin isang malaking bahagi ng kasaysayan at kultura ng Naic, Cavite. Sunod naman sa aming destinasyon ay bisitahin ang simbahan ng Maragondon o kilala bilang Our Lady of the Assumption Parish Church na itinuturing na National Cultural Treasure ng National Museum ng Pilipinas. Hindi man namin napasok ang loob ng simbahan na to dahil sa ito ay sarado, hindi naman ito hadlang para hindi natin masilip ang makabuluhang kasaysayan ng Maragondon Church.
Nagsimula ang pagbuo ng simbahan noong sixteen eleven kung saan ang Maragondon ay itinatag bilang isang hiwalay na bayan. Aktibong nagsasagawa rito ang mga Fransiskano sa pag-ebanghelyo sa lugar bago pa man ang taong ito. Ang simbahan ng Maragondon ay sumailalim sa iba't ibang pagkukumpuni at pagbabago sa paglipas ng mga taon. Malawak ang labas ng Maragondon Church at mararamdaman mo ang kapayapaan at presensya ng simbahan na ito dahil malayo ito sa kabihasnan. Marami pa kaming hindi nalibot dito kaya sa susunod naming pagbisita ay lilibutin namin ang makasaysayang simbahan ng Maragondon. Kung nais nyo magtungo rito, dalawang sakay lang mula sa Naic Church papunta sa Maragondon Church. Pangatlong simbahan na aming pinuntahan ay ang simbahan ng General Trias o kilala bilang Saint Francis of Assisi Parish Church na talaga namang nakakamangha ang kasaysayan nito. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakilala namin ang isa sa mga nangangalaga ng simbahang ito, si Kuya Ber. Hindi man kami kilala ni Kuya Ber ay pinagbuksan niya kami ng pinto ng simbahan para masilip ang ganda nito sa loob at ang bibihirang maakyatan na kampana ng simbahan ng General Trias. Dito sa kampana ay nagsimula ang aming usapan kung saan ay ibinahagi ni Kuya Ber ang ilan sa mga mahalagang detalye ng kasaysayan ng simbahan ng General Trias. Napag-alaman namin na dito pala isinagawa ang pagbitay sa mga nagkakasala noon. Dito mismo sa harapan ng simbahan kung saan ay pinapanood ng mga tao ang pagbibitay. Tanaw din dito sa harapan ng simbahan ang kanilang munisipyo. Makikita rin sa mga mahalagang larawang nakasabit sa pader dito sa loob ng dambana ang mga footage ng bawat pangyayari dito noong itinatag ang simbahang ito. Sa kasalukuyan ay hindi na mababakas pa sa labas ng simbahan ang bitayang naganap noon. Maging ang puno ng akasya na ilang siglo na ang dumaan ay kailan lang pinatumba ng bagyong milenyo noong two thousand six. Kaysa masayang ang puno ng akasya ay inukit dito ang imahe ni Saint Francis of Assisi, ang patron ng simbahan ng General Trias, kung saan ay naitampok pa ito sa mga pahayagan at sa telebisyon noon.
Oo, pati kampana. Kung saan ginawa ang kampana.
Mm.
Alam niya, nakaturo ng lahat ng
Ang galing, kuya.
Kaya alam mo, i- i-Google ko.
Pin, pin, yan lang na.
Okay.
Ay.
Nakita mo yung santo ng San Francisco namin?
Ay, hindi pa. Ayan, yung nakatayo, oh.
Yun yung tayo yun. Bumababa lang yan pag piyesta, pag dumadaan.
Ibinahagi rin sa amin ni Kuya Ber na ang rebulto ni Saint Francis ay madalang kung kanilang ibaba tuwing kapistahan ng simbahan at Semana Santa lang. Isa rin sa dinarayo dito ay ang Adoration Chapel kung saan ay pwede kang manalangin ng taimtim. Ayon pa kay Kuya Ber, ang altar mismo dito sa simbahan ng Gentry ay may sikretong tunnel o lagusan patungo sa iba pang mga kalapit na bayan dito sa Cavite. Pero ito ay hindi nila maaaring daanan dahil ipinagbawal na itong buksan. Patunay ito na bahagi ng ating kasaysayan ang mga isinagawang lagusan dito sa panahon ng ating mga bayaning nag-alay ng kanilang buhay kung saan dito sila dumadaan upang mabilis na makapunta sa iba pang bayan sa Cavite. Maraming pagbabago na ang nangyari dito sa simbahan ng Gentry, ngunit hindi mawawala ang presensya ng kanilang patron. Talaga namang hindi natin maikakaila kung gaano katibay ang ating debosyon sa paglilingkod sa simbahan at ang kasaysayang bumabalot ng ating pagka-Pilipino. Patunay na ang simbahang Katolika ay laganap sa ating bansa, pamumuhay, kultura at ang pagiging ganap nating Pilipino.